Yung mga karabas. Medyo ano, malambot.
Pakawalan na lang rin natin.
Pakawalan natin.
Wala kaming ginawa mga karabas na limango.
Para
You know, baka meron dito eh.
magkatigas pa yan dyan eh.
Supo na lang.
Ano?
Ayun.
Be free.
Oh, hirit.
Be wild.
Okay.
Born to be wild.
Ano po? Luto tayo pa?
Tara.
Luto tayo mga karabas.
Tayo.
Early dinner.
Oh, ito yung machinelas to.
Longman.
Mga karabas, ito lang yung huli natin.
Ayun.
Medyo hindi tayo pinalad ngayong araw.
Pero hindi naman tayo ng zero.
Oo. Wala eh. Ito lang talaga yung nakayanan natin.
Ayun oh.
<laughs> Yan lang. <laughs>
Kaliliit naman ang huli natin. Oh.
Konti. Mag-ano pala tayo mga karabas, magtitimpura daw si Harabas. Nagagalit. Siya daw magluto. Ayan o.
Ayun oh.
Pili natin yung malalaki.
Ayun. Ayun.
Isa. Dua. Tatlo. Apat. Lima. Ilan tayo?
Kasama sa dari anim.
Anim. Gawin natin talaga dalawa.
Ayun.
1, 2, 3, 4, 5,
Bo.
Boom.
6.
Jumbo.
Okay.
Ayos. Ayun.
Pero bagay mga karabas, hugasan muna natin ng tabang.
Ayun. Ayun oh. Ayun na.
Tama pa yung pinakaloob-loob. Sarap yan.
Ayun.
Tempura! Mga karabas, babalatan lang natin yan.
Ito yung ulo.
Ayun.
Sarap nito sa bawal mga karabas.
Ayun.
Hindi yan masasayang.
Walang tapon dito mga karabas eh. <laughs>
Laki.
Ah! Ah! Haliit.
Jambuhan.
Dao. Tsupo lang eh. Sorry.
<laughs> Mainis habang nag-i-edit mamaya yon. <laughs> Kahit isang sipit lang sana at isang ulo.
Ang masakit ba?
Yun na. Yun. Tempura.
Ow!
Ayos.
Apo. Sarap-sarap sa feeling na ito mga karabas pag nakaganyan siya tapos
Pag-anak mama, no?
nahawakan mo yung kanyang dulas-dulas ng ganyan, no? Tapos ganyan mo. Oh, kasarap sa feeling.
Tusukin ka ng ano, no? Tusukin ka ng bungot, ano?
Grabe, solid ang bungot, oh.
<laughs> Katalim pa naman, no?
Hmm?
Tulis. Ay, isang kutsilyo.
Saan, Dads?
Takip. Yun.
Ito pala mga karabas, hindi nila to similya na ano dito na pinakawalan sa palisdaan. Ayon kay Duroy, ito daw ay pumasok lang galing sa labas, sa ilog guys.
Galing sa ilog.
Pumasok lang siya, tapos dyan na lumaki.
Ang talagang hinulugan nila dito, bangus.
Bangus talagang ano, ang priority.
Yung alimango naman, kahit saan talaga meron eh. <laughs> Kahit hindi mo lagyan yung alimango, talagang pumapasok talaga sa palaisdaan niya.
Pasok lang rin yun mga karabas. Nangyari dito kasi may alimango ginabutas pang ano nila, <laughs> pilapil.
Pilapil. Pag nagkadikit-dikit ang butas, giba ang pilapil.
Meron pa pala tayong risbakan dito mga karabas, yung mga ano naman kuray. Yun talagang malakas mambutas. Ang galit si Duroy, nagasumbong si Duroy kanina eh. Mga karabas. Start na tayo. At gutom na. <laughs>
Unahin natin ito pong ah.
Siyempre meron tayo ditong breadcrumbs pang tempura.
Yo.
Sarap ito pong eh.
Tsaka meron tayong harina.
Hari na siya. Dati prinsipe lang yan eh.
Dati ano lang, Prince.
Prince. Ngayon hari na.
Lagay tayo ng cornstarch.
Yo.
Cornstarch.
Nagsimula na yung mais, no? Pagtapos luto yan, corn stop.
<laughs>
Diba? Ngayon, corn starts.
Siyempre maglalagay din tayo guys ng harina.
Nag-start pa lang eh. Dating Prince.
Bango. Bango ay. Gaganyan kasi natin yan eh.
Wow!
Oh.
Sino ba yung bagong kaharabas na yun?
Mix with.
Okay.
So, maglalagay tayo ng asin.
Iba yan.
Dapat pala to eh.
Loy! Ah!
Durugs.
Ay, amang ko pala kalimutan.
Ah.
May lang, balik tayo doon.
Ano ito?
Balik, balik ka na, balik.
<laughs> Saing ka.
<laughs> Sabi sa'yo, babalik ka rin doon eh. Ayaw maniwala eh.
Alam mo ah.
<laughs>
Wala tubig ay?
Wala.
Uy.
Anong tubig ang dami doon oh?
May tubig ka doon?
Oo nga, meron ka doon.
Tapos oh.
Bumo lang. Doon mo na rin sa Ing Roy ah. Doon mo na rin sa Ing ah.
Hindi ka doon ah?
Oo.
Roy, ah, Roy.
Ha? Thank you.
Pamintang durog mga karabas.
Sabi sa'yo, babalik ka rin doon eh.
Punta-punta ka dito ah. Kala mo kaon lang ah.
Kain ka kayo.
Luto-luto din. <laughs>
Makain na ako.
Kinain muna bago nahulog. Hulog! Hulog! Lug!
Galing oh.
Lug! Lug! Lug!
May mga ano pa yan oh?
<laughs>
May mga trivia pa kayo.
Naunsyami ako talaga sa dala ni Kain. Mas marami pa ang laglag ng bato kaysa sa...
Lima.
Ay, naku po.
Okay.
Nilak ko na.
Tayo ng magbate
Uy.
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 ng itlog.
Ginawa namin ni Puloy kanina yan ah.
Yun.
Ginawa ni Puloy kanina yan ah. Di ba pa? Kung itlog ulam mo kanina?
No, ito.
Di na te?
Okay na yung mga karabas. Ready na yan.
Hindi siguro dito kami nalak ng ganito mo.
Karabas, i-ano natin to. Sausaw na natin ba?
Okay.
Buting.
Wala nang laso. Wala
Sige, lasa mo, di.
Iyan mo natin dito.
Yung gano'n siya, di.
Pak.
lasa.
Pak.
Ganda ng bunda.
Yun. Coated na coated.
Ayun na.
Yan pa lang, masarap na yan eh.
Parang makuli na yan.
Mm.
Akado kung maputi.
Tapos sausaw natin dito guys, itlog.
Ayun.
Ah, bo.
Ganda rin bunda na wala eh.
Breadcrumbs.
Punong-puno. Yun.
Yan, coat mo lahat.
Yun. Ayun.
Wala na, tiyaga-tiyaga lang tayo sa ganito ah.
Ayun.
Mga karabas, paulit-ulit lang natin gaganunin.
Mm. Ayun, nagsarang na si Bay ng ano daw. Kawali daw.
Salang na ako.
Ayun na. Ayun.
Konti, sunog. Mga 5 para isang salang.
Mm. Ayun.
Mga karabas, unahin na natin isalang to. Wala, ito lang talaga eh. Kaya pala natin iniwa mga karabas para maganda yung luto niya. Pag buo kasi minsan medyo hilaw pa yung loob eh. Yan.
Nakatanggal yung ano no, yung itim.
Tanggal yung. Yo! Umikot na, dads.
Hmm. Umiikot na siya oh.
Ah.
Hirap rin mag-vlog ng ganyan ay. Paumay na rin ng mga buhay no. Kapugi.
Hirap i-edit ito mamaya.
Ha?
Hirap i-edit mamaya niyan. Natatakam yung mag-i-edit mamaya niyan.
Sarado. Da oh.
<laughs> Da oh.
Kala mo, alimango lang yun da. There's more.
Saglit lang, no? Dali agad.
Mo ano po? Hindi basa po.
Last one. Last one na mga harabas.
Huling babad.
Oh, yeah. Laki na isa na to.
Ayos. Ano?
Okay. Aroy.
Uy.
Aroy.
Aray.
Wala.
Eh, di, ayun na.
Tok ka. Sarap, parang daing.
Crunchy, crunchy.
Yung mga ulo, Brad, ano mo, coat mo rin.
Ang ako na.
Ha?
I-coat mo.
Hindi na, dito. Hindi malugti yan.
Yung mga ulo pala mga harabas, prito na lang natin. Hirap na magsabaw eh.
Malaki yung mga naman dun eh.
Oo. Sabawan sana namin eh.
Uy. Ayos. Parang chicken ah. Ayos. Salang.
Salang. Salang pa.
Parang oras pag malayo ah.
<laughs> Hindi kasi naiwaan eh. Okay lang yan. Sarap yan. Oh. Wala man yan sa ganyan. Kahit anong gawin mo dyan, tempura yan. <laughs>
Salang.
Santo. Yun, mga karabas.
Yun, oh.
Tayo na lang natin yung sinaing.
Puti. Yun na.
Meron pang ulo yan mga karabas.
Ayun, oh.
Prito na rin natin.
Tutukan na.
Mukbang mo! Crispy ulo. Matapon dyan. Sabi nila tapon daw ulo. Hindi.
<laughs> Kain yan.
Kain lahat yan. Mga karabas, yung ulo.
Yun na.
Sayang yan. Sarap pa ng ulo yan.
Ayos.
Ano pa? Ulo pala.
Oh, may itlog pa.
Ayos.
Bango.
Uy, may panay gunda pa oh.
Ah. Sarap yan si Durot.
Ay, tikman mo.
Ano to, yung labahita oh. Ah, labahita.
Labay pa. Tikman mo, Roy.
Lubay ng sugpo.
Ay, hindi, nakatikim na ata siya na yun dati.
Da.
Luto baga natin dito rin.
Iba yun.
Ano yan?
Ngayon mo lang matitikman yan, Roy. Ang sugpo.
Buong buhay mo.
Uy.
Dalawa yan. Sakto.
Yun. Paano pa?
Ah.
Okay.
Dasal, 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 dasal.
Gusto ng Roy punta eh. Yan!
Kain tayo mga kaharabas.
Kauna naman ba?
Kain ulit.
Kaon na naman eh.
Kaya
Kaon
Kauna na.
naman.
tayo, kaon, kaon, kaon.
Androy.
Giroy, kaya na!
Yan na!
Roy.
Yan na!
Kain ko lang pong.
Kakain lang namin eh. Kain ulit ah.
Sarap po, itlog.
Ilog.
Ayos.
Ganda na saing mo, Dorex ah.
Ay.
Yeah.
Pambarko talagang ano ko na to eh. Kinsi
Ah.
Saing mo?
kami tao. <laughs>
Halo-halo niya yan.
Ganda nga.
Ang gandang bigas eh.
Pong, paibang mo naman, Pong.
Wala pa.
Wala daw yan.
Kanin. You know?
Sausaw mo.
Wow!
Palaki ay.
Sasaw mo dyan, Roy. Hindi masarap yan pag di sinawsaw.
Up.
Quality ng ulo-ulo pa lang.
Ba, grabe ang init.
Ano guys oh. Wow!
Tapang labayta. <laughs> Labayta ang sugpo. <laughs>
Iba lasa, Roy?
Sunda, sunda.
Hindi kasi pinapayagan si Toto Jigo ng girlfriend niya na mag social media.
Ah, ganon?
Kaya hindi siya kakain dito.
Tawa ko.
Loki daw, Loki.
Alam ni Doro yan.
Bawal, Roy.
Bawal mag social media. Abo, nakakatempt ah. Abo. Abo. Hindi pwedeng hindi kainin. Sarap.
Luto nga.
Dorex. Dorex ng sakalam.
Tuloy ba kami sa shoutout ka, Troy?
Na?
Shoutout ka. May gustong batiin.
<laughs>
Uy.
Mga pamilya mo sa ano.
Mga girlfriend mo.
Oo.
<laughs>
Nanonood ba yung asawa mo? Hindi naman, di ba?
Panood yan?
Ay, kapanood pa.
Huwag batiin mo eh. Nanonood pala eh.
Eh!
Para magulat siya.
Oo. Andito na ako sa Harabas. Sunduin mo ako sa Harabas.
<laughs> Tawa niya.
Ba't yung mga tindahan na ginapalitan mo nandiyan na mga <laughs> bangos? <laughs>
Alam mo bang? <laughs>
Uy, ito ng kanin.
Daw sa akin po.
Ang tawag ba dito, tempura? Iba?
Puro.
Buga, giisip ng ano ah. Giisip ng naknak ba? Pintura eh. Ay, tempura. Naknak agad. Baka malimutan ko eh.
Mister.
Tempura.
Pura ko.
Ay di, siyempre, pakantahin natin si Mark Abaya ng Kwan. Sinong may alam kung saan ang daan tungo sa kanyang sawa agad si Duroy ah.
Tumawa agad ay.
Isipan, isang halik niya lang, ako ay pumupunta sa mundong iyong tinempurahan. Ah! Sino ka ba? Oh, tama na.
Pasok ka.
<laughs> Di ba?
Pong, tawa pong.
Pong, pong, pong.
Pasok eh.
Yun!
Idol Mike, Idol Mark Abaya, shout out sa'yo. Malay mo kapanood yun, di ba? Sarap.
Pero hindi ko ipagpalit dito, bird, ng umang.
Ay, oo eh.
Ay, uwe.
Kahit ako rin eh. <laughs>
Lalo si Jeff, sobrang sabi ni Jeff, sobrang gustong-gusto niya raw ang umang.
Basta huhulihin lang.
Sarap to talaga.
Mm.
Yung umang.
Lalo doon si Pet, no? Sabi niya.
<laughs> May kakaibang lasa eh.
May aroma daw na sumasabog eh.
Tama naman ng ulo. Grabe.
Lalo kung ihapos mo lang.
Ay, maug lang ihilawin. Oh, Rolex, no?
Gigi.
Yeah. Dami din eh.
Aning pa?
Nagatiis-tiis ka dyan, nakadami-dami ka na.
Isang ganito lang pala na ano. Tubig, no?
Sarap.
Pong, muto ka pong. Bang vlog to ko.
Isa lang baga na ano ko kanina umaga. <laughs> Pero hindi na kami nakahanda yan.
Sarap ng kanin eh.
Sarap na ako. Bigyan ko kaya
Paano ang diet na to kung ganito?
Sarap.
Saing barko ba naman yan? Ano ba? Saing barko yan.
Saing. Oo, saing ulit na barko eh.
Yung magic na ito kaya masarap. Bago.
Dirty.
Tira ka pa isa oh.
Ulam.
Ito pa.
Gati lang tayo dyan.
Ano dalawa yun, Roy?
Ito yung pangalawa ko.
Baka makalala.
Hindi niya ibinta ang mga sugpo niya sa barko.
Hindi.
Sarap pala, ma. Sabi niya, kainin lang natin. Gear mo, ibibinta mo.
Hindi. Hindi ka, ang kwento niya kaya ganito daw siya. Ang problema, hindi niya binalatan. Hindi ginabalatan pala yan.
Niluto ng may balat.
Di ba yung ay, si Pong, ikaw yata Pong eh.
Tigas-tigas daw.
Nabutan mo pa di ba yan?
Ay, oo, yung sabi mo, ha?
Oo.
Mm.
Sayang nga balat.
Ah, yung medyo sunog-sunog
Mm.
Oo.
daw na ano?
Tigas-tigas daw talaga. Kalain mo, ginabalatan pala yun, Roy.
Ay, gagawin niyo mabukas yan. Mag-ano mamayang gabi yan.
Ay, oo.
Bakbak mamayang gabi yan.
Bakbak yung gabi. Yari tayo dyan kay Duroy.
Tapos si Darren sa bahay yan.
Nakakontrata yan. Ay.
Order na ako.
Roy ah. Alam mo na. Kung saan ka pupunta. Lul.
Dali nga sa bahay mo eh.
Yeah. Talaga, Duroy. Di ba, bibenta mo rin naman eh.
Kaya nga.
Buti na lang doon sa amin.
Kaso mahal daw, mahal daw buhat doon sa, ano, sa kawet.
Mahal din ang guwa ko dyan.
Mahal din?
Oo, doon ang presyo doon.
Na lang, mas malapit pa.
May libre may t-shirt pa yun.
Kasi baka madala eh. Pag inano mo eh.
May t-shirt pa yan. May sombrero pa.
T-shirt pa, sombrero pa.
Bukas mo na ibigay. Di ba dala mo ngayon? Huwag muna ngayon. Di ba, baka hindi niya dalhin eh.
Baka wag mo, baka di
Baka maligaw ano? Gusto mo naman.
Tigas naman yan, no?
Maghapon busog.
Ulo pa oh. Ito pinakamataba, pinakamalaki yan.
Yan, kila ano?
Para sa ulo pa.
Yung mga hindi, High blood, oh.
High blood.
Blood tayo eh.
Ayan, si Doy. Low blood eh.
Diyan ka librado dyan nilo.
Ah.
Mga ulo. <laughs> Pinakbak kami yung ulo. Hindi si Rajing pala yun, no?
Sugpo.
Dami yun eh. Isang ice box.
Ito, marami ito sugpo eh. Ito, national.
Kaya ang sinam?
Nakamoto na ba to?
Ha?
Wala pa.
Ulo, ulo.
Maratong.
Kapong.
Takot yung may blood sa Droy.
Ito pa, ulo pa, laki babawas to akin. Hindi ka ba high blood pong?
Hindi, hindi high blood siya.
Hindi.
Hindi yan. Wala yan.
Ano niya kaya to?
Sisihin.
Tapos na one
Taba yan, Brad.
Taba niya
yan.
Na, yan ang moto.
Okay. Hindi mo nakatatayo. Hindi mo na matumpang eh.
Game.
Tumingin man ako sa iba. Huwag kang mag-alala. Nasa mata ko Nasa puso na kita.
Dalawa na ako.
Dalawa na ako.
Boom! Ikaw, Pong.
Isa pa lang yan.
Oh, yan.
Kanya yan.
Ay, yan.
Abo, busog na ginawa.
Dalawa-dalawa yan. Sinakto ko talaga yan. Ano pong yung moto mo? Di namin narinig.
Ulit mo. Balik tayo sa sugpo kung ano yung nawawala eh.
Game.
Ulit, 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 ulit.
Tumingin man ako sa iba. Huwag kang mag-alala. Nasa mata ko pa lang sila. Nasa puso na kita.
Boom!
Kala ko sa mata mo lang makikita.
Kala ko nasa mata ko lang sila. Nasa pukin na kita. Abo.
<laughs>
Sarap lang, sarap lang.
Sarap.
Sarap.
Walang yummy.
Sarap Siguro na.
Yummy daw, sabi ni Roy.
Nabulunan si Duroy ah.
Mga karabas.
Yun pa siya pagkarinig ko, may inaanting ako.
Lukon tayo ngayon.
Gulat ako doon. Opo. Order yun.
Bakit ay?
Oh, oh.
Sarap.
Sabay.
Sarap yung itlog.
Ito pre oh. Tumubos.
Ang galing ba ko?
Sarap ng kanin ay. Pagkaluto. Lutong barko?
Lutong barko pa naman.
May lasa siyang aroma, no?
Dito ko lang makakain niya.
Mali niya.
Galing.
Sarap ang hugas.
Solve, solve, solve. Bukas ito ulit kami, Roy, ha?
Kumusta ay, maga.
Bitangan naman.
Bitanga ba ito, Roy?
Meron?
Meron.
Dami.
Pare.
Wala. Isang konti lang, Roy. Siyempre, pagka ng bitangan, pag nakapasok ko. Dami na rin. Alam nga naman. Ay, doon din sa subuan yung bitangan. Alam nga naman.
Sabay Duroy.
Alam nga pawalan.
Sabay Duroy, lasunin ko nga yung mga bitanga dyan.
Ay, ubos din ang kanyang ano.
Sige Roy, kaon.
Ubus din lahat yung...
Yeah, naka-close up ka pa ngayon.
Bakbak Roy.
Yan.
It's your time to shine, boy.
Mangampanya ka na. Diretso.
So, mangang hindi.
Ayos lang man.
Ayos lang.
Hindi ba ang hangin sa akin?
<laughs>
Bakbak sa kayo. Sibol siya eh.
Hi, mga karabas. Busog ah.